Magandang buhay mga kanobela. Bago tayo magpatuloy, nais kong magpasalamat sa lahat ng nag-subscribe sa ating munting channel. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe, kung maaari ay mag-subscribe na sa aking channel at pindutin ang notification bell para updated kayo sa bawat kabanata. Maaari rin kayong mag-like, comment, at e-share ang ating video para malaman din ng iba nating mga kanobela. Maraming salamat po. Ang Ganti ng Inapi, Kabanata 1036 hanggang 1040. Kabanata 1036. Sa makatuwid, ang pamilyang Wu ay isang ganap na kasabwat. Naniniwala si Charlie na si Regnar ay magiging lubhang hindi komportable pagkatapos pakawalan ang video na ito. Ayaw ba niyang harapin siya? Hindi ba't lihim niyang hinahanap ang kanyang kaaway, handang magkaisa at atakihin siya? Paumanhin, ang young master na ito ay naiinip na sa paghihintay, kaya unang kunin ang iyong bayaw. Kaya agad na sinabi ni Charlie kay Isaac, ilagay ang lahat ng miyembro ng Beggar Gang sa Aveco, at pagkatapos ay i-welding ang mga bakal na bar sa kanilang mga kamay sa katawan ng kotse. Okay. Nag-utos si Isaac, at mabilis na umakyat ang maraming nakaitim. Bawat dalawang tao ay kumuha ng isa, at dinala silang lahat sa kotse, na naputol at nangunguna sa Aveco. Ang 10 mga bata ay dinala sa helicopter at patuloy na natutulog. Ang mga taong nakaitim ay walang anumang kabaitan sa kanila, kahit na ang mga taong ito ay umiiyak. Kaagad pagkatapos nagsimulang muli ang electric welding machine, ang mga bakal na bar ay nakapulupot sa kanilang mga pulso. Sa pagkakataong ito, diretso nilang na-welding ang mga bakal sa kanilang mga pulso papunta sa kotse. Ang welding ay nagdulot ng isang marahas na mataas na temperatura, at ang grupong ito ng mga tao ay napaungol. Ang buong eksena ay parang purgatorio sa lupa. Sa oras na ito, tumingin si Charlie sa pamilya ni Liu Zhaochen na may 5 miyembro, at malamig na sinabi, sa iyong pamilya, gumawa ng ilang sneaking at petting business. Hindi ka magbabago pagkatapos ng paulit-ulit na mga turo. Ikaw ay sobrang bastos, at mas mababa sa mga stupid. Ito ay talagang pag-aari at pagkondena. Ngayon ay lalakad ako para sa langit at ipapadala ang iyong pamilya sa daan. Pagkatapos magsalita, hindi niya pinansin ang namamaos na pagsusumamo ng pamilya Liu, at direktang hinayaan ang mga taong nakaitim na dalhin sila sa Aveco para may welding. Sa eksena, si Jiang Ming, na halos matakot, ay naiwang mag-isa. Ang mga mata ni Jiang Ming ay walang laman kaya nawala ang kanyang kaluluwa. Ang kanyang buong katawan ay patuloy na nanginginig, at ang kanyang bibig ay bumubulong.
Charlie, magkasama tayong lumaki. Nakikiusap ako na patawarin mo ako. Hindi ako karumal-dumal na tao. Ayokong mamatay. Mangyaring makita mo, para sa kapakanan ng paglaki ng magkasama sa napakaraming taon, iligtas mo ang aking buhay. Ibinaba ni Charlie ang kanyang ulo upang makita na ang kanyang punja, na natatakpan na ng maruming bagay, at parang may incontinence na siya. Ang kanyang mukha ay parang hamog na nagyelo, at malamig niyang sinabi, Jiang Ming, kapag ipinanganak ka, upang malaman kung ano ang maaari mong gawin at kung ano ang hindi mo magagawa. Ang 100,000 high voltage line ay patayin kung hinawakan mo ito. Kapag ikaw ay unang beses na nagkasala, hindi banggitin na lumaki ka sa isang welfare institution. Ang child trafficking ay isang high voltage line na hindi maaaring hawakan ng isa, at ang hindi natin dapat hawakan ay mga ulilang katulad natin. Hindi mo maintindihan ang katotohanan ito, kaya ano ang punto ng iyong buhay? Si Jiang Ming ay gumuho at hinawakan ang kanyang buhok at pinunit ang isang malaking bungkos ng buhok. Pagkatapos, itinaas ang kanyang ulo at tumingin kay Charlie na may pulang dugo na mga mata. Charlie, bago ako mamatay, mayroon akong isa pang tanong. Sana masagot mo. Kaya mo bang tuparin ang hiling ko? Tumango si Charlie at sinabi, para sa kapakanan ng paglaki ng magkasama, sasagutin ko ang iyong nais. Kahit anong tanong, sasagutin kita. Gayunpaman, pagkatapos kong sagutin ka, pagkatapos mong makuha ang aking sagot, aalis ka na sa mundong ito. Biglang nanginig si Jiang Ming, nakatingin kay Charlie at nagtanong, Charlie, sino ka? Ano ang iyong pagkatao? Bakit ka nagkaroon ng napakalaking enerhiya? Bahagyang ngumiti si Charlie, kahit tama siya, tiyak na tatanungin siya ni Jiang Ming nito. Kaya, tumingkayad siya, tumingin sa mga mata ni Jiang Ming, at sinabi ang bawat salita. Jiang Ming, ang susunod kong sasabihin sa iyo, kahit ang asawa ko ay hindi alam. Maaaring ito na ang huling bagay na makukuha mo bago ka mamatay. Kaya, makinig ka ng mabuti. Lumunok ng mariin si Jiang Ming, tumango ng mariin, at sinabing may bakas ng ayaw sa kanyang mata. Huwag kang mag-alala, papakinggan kong mabuti ang bawat salita mo, para mapalapit ako sa iyo, para sa paghihiganti sa susunod kong buhay. Walang pakialam na ngumiti si Charlie. Kung gayon, makinig kang mabuti. Ako ay mula sa pamilya Wade ng East Cliff. Ano? Kabanata 1037. Si Jiang Ming ay nabuhay ng higit sa 20 taon, at kung ano ang sinabi ni Charlie ay ang pinaka nakakabigla, at hindi kapani-pani walang pangungusap na narinig niya sa kanyang buhay.
Namumungay ang mga mata, pinagmasdan niya ang mukha ni Charlie at bumulong. Imposible, paano naging posible ito? Kilala kita, kilala na kita simula bata, Charlie ang pangalan mo, ulila ka na. Ikaw ay 8 taong gulang nang dinala sa ampunan ni Tita Lena, noong ikaw ay 20 taong gulang. Ikaw ay tulad ko. Sa lipunang ito, walang suporta, walang ama at walang ina. Paanong ikaw ang young master ng pamilya Wade? Bahagyang ngumiti si Charlie. Alam ko, mahirap para sa iyo na paniwalaan ito, ngunit ito ay talagang totoo. Kung hindi, paano mo maiisip na kaya kong pakilhusin ang napakaraming tao para habulin ka ng basta-basta? Tingnan ang mga helicopter na ito. Tingnan ang mga taong ito na nakaitim na may mga live na bala. Kung ako ay hindi ang young master ng pamilya Wade, dapat nagtagumpay ka sa pagkakataong ito. Pero, hindi makapaniwalang tanong ni Jiang Ming. Kung ikaw ang young master ng pamilya Wade, bakit ka lumaki sa ampunan? Bakit hindi ka nila kinuha? Bakit hinayaan nilang mamuhay ang isang young master bilang isang mabahong isda na tulad namin? Ngumiti si Charlie at sinabi, hindi nila alam ang kinaroroonan ko noon. Ang aking ama ay namatay, kinailangan ng maraming pagsusumikap upang itago ang aking pagkakakilanlan. Kahit na ang pamilya Wade ay hinahanap ako, hindi nila iisipin na lumaki ako sa isang orphanage. Agad namang nagtanong si Jiang Ming. Tapos nakita ka na nila ngayon. Kailan ito nangyari? Bakit ito? Sabi ni Charlie, pumunta sila sa akin noon. Hindi nila ako matagpuan, dahil noong panahon na yon, hindi lang ako physically ay walang pera, nagtrabaho pa rin ako bilang isang live-in son-in-law sa bahay ng aking asawa. Araw-araw akong naglalaba ng damit at nagluluto. Wala akong nakitang pag-asa sa buhay. Hindi tulad mo, maaari kang magtrabaho bilang isang direktor sa isang mapanlinlang na kumpanya. Sumigaw si Jiang Ming, alam mo na ikaw ang young master ng pamilya Wade. Dahil nabubuhay ka sa isang miserableng buhay, bakit hindi ka nagkusa na mahanap sila? Hanggat ikaw ang nagkukusa na hanapin sila, hindi mo kailangang mamuhay na minamaliit. Ngumiti si Charlie at sinabi, ito ang pagkakaiba nating dalawa. Galing ako sa isang hindi pangkaraniwang background, ngunit handa akong magpakumbaba. Galing ka sa isang hamak na background, ngunit hindi ka handang magpakumbaba at maging ordinaryo na tao. Kung ikaw ay katulad ko at handang magpakumbaba, paano ka makakagawa ng mga krimen? Ano ang malaking pagkakamali na nagawa mo ngayon? Hindi ko maintindihan. Si Jiang Ming ay desperado na umiling, na medyo hindi makatwiran at sinabi, Hindi ko maintindihan. Hindi ko talaga maintindihan. Dahil ba may nakita kang pera noong bata ka pa? Pwede bang ituloy mo? Siguro. Napangiti ng mahina si Charlie at sinabing, noong bata pa ako, mayaman na talaga ako, sa damit at sa iba pang aspeto. Ang buhay ko noong panahong iyon ay maaaring isang bagay na hindi mo kayang isipin ngayon, ngunit paano ito? Hindi ako nabuhay ng maayos. Hindi masaya, hindi masaya ang aking mga magulang. Hindi makapaniwalang tanong ni Jiang Ming. Kung gayon, handa ka bang magdusa sa kahirapan? Noong bata ka pa, halatang naranasan mo ang isang mayaman na buhay, ngunit kapag wala ka, huwag mong palampasin ang buhay na iyon. Bahagyang bumuntong hininga si Charlie at muling sinabi, Jiang Ming, masyado kang seryoso sa pera. Hindi mo dapat seryosohin ang pera, ngunit ako ay hindi masyadong seryoso ang pera. May mga bagay na hindi mapapantayan ng pera. Halimbawa, ang iyong mga mithiin, pagmamahal, at ang iyong mga prinsipyo at konsensya. Kapag nailagay mo ang iyong posisyon sa maling lugar, gagawa ka ng mga bagay na mali. Ang ilang mga bagay ay maaaring baguhin kung sila ay mali, at ang ilang mga bagay ay hindi maaaring baguhin kahit mali. Sa sandaling ito, sa wakas ay napagtanto ni Jiang Ming kung gaano siya ka mapagkumbaba. Si Charlie ang nasa harapan niya, si Charlie na lumaki sa orphanage kasama niya simula pagkabata, naging young master ng pamilya Wade ng East Cliff. Sa sandaling ito din niya nalaman kung gaano siya kalayo kay Charlie. Sa wakas ay alam na niya ang pagitan nilang dalawa. Ito ang puwang sa pagitan ng buwiter at ng agila. Ito ang agwat sa pagitan ng pheasant at phoenix. Ito ay ang Crucian carp na tumatawid sa ilog, ang agwat sa tunay na dragon sa lupa. Gaya ng kasabihan, alam na alam ng buwiter ang ambisyon ng agila. Ang pangungusap na ito ay ngayon inilagay sa kanyang sarili at kay Charlie, ito ay talagang angkop. Sa sandaling ito, tuluyang bumigay si Jiang Ming. Alam niya na hindi lamang siya natalo sa buhay na ito, kundi pati na rin sa kabilang buhay. Hindi na posible para sa kanyang sarili na maghayganti kay Charlie, at kung papatayin siya ni Charlie, ito ay kasing dali ng pagdurog ng langgam. Siya ay kapareho ng pamilya ni Liu Zhaochen, at ang mga miyembro ng Beggar Gang. Si Charlie ay isang tunay na dragon sa lupa. Siya ay isang maliit na isda at hipon na humihikab hanggang mamatay.
Ang mukha ni Jiang Ming ay agad na napuno ng kawalan ng pag-asa. Ngayon lang, iniisip niya ang susunod niyang buhay, o ang paghihiganti kay Charlie sa susunod na buhay. Pero sa mga sandaling ito, naintindihan niya talaga na kahit may ibang buhay siya, malamang ay hindi magkakaroon ng kwalipikasyon upang maghiganti laban kay Charlie. Kabanata 1038. Ang pinakamasakit na bagay sa mundo ay ang mapagtanto na hindi mo na maabutan ang iyong kaaway sa ilang buhay. Sa sandaling ito, si Jiang Ming ay lubos na nahihiya. Tumingin siya kay Charlie na may luha at napalunok. Charlie, I take it, I really take it, you can kill me. Pagod na ako sa mundo at pagod na ako sa sarili ko. Paalisin mo na ako. Tumango si Charlie at seryosong tumingin sa kanya. Jiang Ming, sa lahat ng tao na mamamatay ngayon, ang iyong krimen ay ang pinakamagaan sa lahat ng mamatay ngayon, lahat ay nakagawa ng isang malaking krimen. Kasama ka, sana magkaroon ka ng magandang anak sa susunod mong buhay. Malungkot na ngumiti si Jiang Ming at sinabing, sa susunod kong buhay, matapos marinig ang iyong kwento, bigla kong naramdaman na ang isang tulad ko ay maaaring ipanganak na mahirap ang buhay. Kung bibigyan ako ng ibang buhay, hindi ko magawa. Ulila pa rin. Mabahong isda pa rin ito sa mata ng kakaunting tao. Tumango si Charlie na may patag na ekspresyon at sinabing, kung ganon, sana ay maging mabuting tao ka sa susunod mong buhay. Seryosong tumango si Jiang Ming at malungkot na ngumiti. Tulad ng sinabi mo, ako mismo ay magsimula sa aking sarili. Sana maging mabuting tao ako sa susunod kong buhay. Pagkatapos noon, naging kalmado na ang buong pagkatao niya. Natakot siya sa kawalan ng pagpipigil ngayon lang, pero this time, mahinahon na siyang kumapit at tumayo mag-isa. Tumayo siya sa harap ni Charlie at seryosong nagsabi, Charlie, hayaan mo akong pumunta sa kalsada, pakibalik ang mga batang yon ng ligtas, sabihin kay Tita Lena na ako ay nagkamali. Sabihin sa lahat ng aking mga kaibigan na ako ay mali, pinagsisisihan ko na ito, ginamit ko ang buhay ko para tubusin ang mga kasalanan ko. Tumango si Charlie at sinabing, dahil alam mo na nagkamali ka, sana ay maging masaya ka. Sinabi ni Charlie kay Isaac, weld all those people in a vehicle, at pagkatapos ay itapon ang kotse sa ilog.
Okay, Master. Lumipad muli ang helicopter. Si Ive Curry, ang pangunahing miyembro ng Beggar Gang at ang pamilya ni Liu Zhaochen, ay patuloy na umiiyak at nawalan na ng pag-asa. Ang lahat ay nagpupumilit ng husto, ngunit sa oras na ito, hindi lamang sila ay nakulong sa kotse, ngunit naka-welding din ang sasakyan, imposibleng makatakas pa sila. Pagkatapos ay itinapon lamang ng helicopter ang Aveco na puno ng mga tao sa ilog. Ang Aveco na ito ay gumawa ng mabilis na bula sa ibabaw ng ilog, at pagkatapos ay lumubog ito ng buo hanggang sa ibaba. Ibinaling ni Charlie ang kanyang ulo upang tingnan si Jiang Ming sa oras na ito, at mahinang sinabi, "Ipinapangako ko sa iyo na bibigyan kita ng kasiyahan, hindi para mamatay ka na kasing sakit sa ginawa sa kanila." Malungkot na ngumiti si Jiang Ming at tumango, "Salamat, Charlie." Bahagyang tumango si Charlie, at sinabi sa isang lalaking nakaitim sa tabi niya, "Dalhin mo siya sa tulay at bigyan siya ng isang bagay na simple." Tumango ang lalaking nakaitim, "Okay, Master." Bago makapagsimula ang lalaking nakaitim, sumuray-suray si Jiang Ming patungo sa tulay. Umakyat siya sa guardrail, lumingon kay Charlie at sinabing, "Charlie, bigyan mo ako ng magandang oras." Napatingin si Charlie sa lalaking nakaitim at bahagyang tumango. Pagkatapos, kinuha ng lalaking nakaitim ang isang itim na pistola sa kanyang baywang at itinutok sa noo Jiang Ming. Bang! Isang madugong bulaklak ang lumabas sa likod ng ulo ni Jiang Ming. Kaagad pagkatapos, ang kanyang katawan ay sumandal sa tulay at nahulog, bumulusok sa ilog, at agad na nilamon ng umiikot na ilog. Kabanata 1039. Nang mamatay si Jiang Ming, biglang nalungkot si Charlie. Nalungkot siya hindi dahil nakiramay siya kay Jiang Ming, kundi dahil naramdaman niya na ang isang tao ay naging pinaka-kinasusuklaman niya. Ito ay talagang isang uri ng kalungkutan. Si Jiang Ming ay nasa kanyang kabataan. Kung hindi dahil sa pagkaligaw, magkakaroon siya ng pagkakataong baguhin ang kanyang kapalaran. Marahil sa ilang taon, maaari na rin niyang pakasalan ng isang babae, maging CEO at maabot ang rurok ng buhay. Pero ganito ang buhay. Ang ilang mga hukay ay maaaring tumawid, at ang ilang mga hukay ay hindi maaaring tumawid. Sa pagtingin sa umaalon na ilog, isang tao ang nasaktan sandali at sinabi kay Isaac, "Okay, tulungan mo akong ibalik ang mga bata, ipadala sila sa ospital para suriin ng doktor kung mayroong anumang seryosong problema, at pagkatapos ay abisuhan ang institusyong pangkapakanan na darating." Tumango si Isaac at nagtanong, "Master Wade, ano ang dapat nating gawin sa iba pang pulubi?"
Napabuntong hininga si Charlie, may 10-10,000 masasamang pulubi, at hindi sila maaaring patayin. Sana, ang pagkamatay ng mga ulo ng mga pulubi ay makapagpagising sa mga tao sa ibaba ng kaunti, at huwag gawin ang ganitong uri ng mga bagay sa hinaharap. Pagkatapos magsalita, muli niyang sinabi, siya nga pala, ang lahat ng tao sa eksena ngayon ay dapat hindi magsasalita ng walang kwenta pagkatapos nilang bumalik. Agad na sinabi ni Isaac, Master Wade, huwag kang mag-alala, naiintindihan ko. Sinabi ni Charlie, okay, umuwi na tayo. Nagmamadaling ginamit ni Isaac ang walkie-talkie para mag-order. Unang grupo, ipadala ang lahat ng bata sa Oris Hill People's Hospital, at ang pangalawang grupo ay mag-escort sa Young Master pabalik sa Oris Hill. Pagkaraan ng ilang minuto, nakasakay na si Charlie sa helicopter pabalik, ngunit ang taas ng helicopter ay hindi mataas, at ang signal ng cellphone ay hindi naapektuhan. Kaya inilagay ni Charlie ang video na kinuha niya sa YouTube at pinoproseso ito, binago ang kanyang boses upang hindi ito makilala, at pagkatapos ay na-upload ang naprosesong video sa internet. Medyo mahaba, napaka-shocking, at ilang madugong video ang yugtong ito. Kapag pinakawalan, sumikat agad sila sa internet. Sa orihinal, ang pagkawala ng 10 bata sa Oris Hill Welfare Institute ngayon ay naging target ng atensyon ng mga netizens sa buong bansa. Ang kasikatan sa internet ay nalampasan ang lahat ng iba pang mga balita. Halos lahat ng tao sa buong bansa ay may hawak na cellphone at nanunood sa nakakagulat na video na ito. Ngayon, dinala ng video na ito ang kaganapang ito sa isang perpektong pagtatapos. Pinaparusahan ang mga masasamang tao at nailigtas ang mga bata. Agad nitong pinukaw ang masigasig na dugo sa puso ng mga tao sa buong bansa. Lalo na sa section kung saan naka-weld ang lahat ng core members ng Beggar Gang at itinapon sa ilog sakay ng sasakyan. Hindi mabilang na mga netizens ang natuwa at nagpalakpakan. Gustong malaman ng mga tao sa buong bansa kung sino ang gumawa nito. Sino ang gumawa ng video na ito? Gayunpaman, hinarap ni Charlie ang lahat ng iba pang impormasyon, at hindi man lang nag-iwan ng backview sa mga netizens. At the same time, dahil nalaman nilang si Regnar ng pamilya Wu ang backer ng Beggar Gang leader na si Nonshen, pinuna sila ng buong network. Daan-daang milyong tao ang nagagalit sa pamilya Wu online at hiniling sa pulisya na magsagawa ng masusing pagsisiyasat.
Nasira ang reputasyon ng pamilya Wu. Nang mag-viral ang video na ito sa buong network, at hindi mabilang na mga tao ang nag-repost, nagkomento, nag-like, at nagpalakpakan. Ang buong barkada ng mga pulubi ay sumabog. Hindi nila inaasahan na nawala na ang kanilang mga lider ng gang, dalawang representante na lider ng gang, at ang siyam na matatanda. Dahil dito, halos lahat ng mga lider ng middle level ng gang ng mga pulubi ay nagsimula, desperado na tumakas sa magdamag. Hindi alam ng pamilyang Wu ang lahat sa oras na ito. Nagdagdag lang si Wu Chi ng pagkain at tumalo ng buong pamilya. Ang matandang guro ng pamilyang Wu ay lubos na nasigla noong nakaraang pagkakataon, at siya ay tama na nakabawi mula sa panahong ito. Kabanata 1040. Sa oras na ito, umaaliw si Regnar at ang kanyang asawang si Yakina, at nakatingin lang sila sa kanilang anak. Bilang panganay na anak at apo, bitbit ni Roger ang hapunan na inihanda ng katulong at pumunta sa kwarto ng kanyang lolo. Pagbukas pa lang niya ng pinto, nakita niya ang matandang guro na nakahiga sa carpet, patuloy na kumikibot-kibot, bumubula ang kanyang bibig, ang kanyang mukha ay namumutla. Nagulat si Roger at nagmamadaling humakbang pasulong upang suriin, at nalaman na mukhang na-stroke ang old master. Pagtingin niya sa kamay niya, hawak niya sa kamay ang cellphone na nanginginig. May video sa cellphone. Bakit kaya ang tao na nasa video ay ang kanyang tiyuhin? Hindi niya namamalayan na kinuha ang telepono at tumingin. Nakita na lang niyang umalis ang kanyang maliit na tiyuhin na baliw. Kinurot ang leeg ng kanyang tiyahin, at direktang sinakal. Nanginig si Roger at nalaglag ang kanyang cellphone. Nabigla siya sa nilalaman ng video. Naroon ang matandang guro sa tabi niya na nawala na ng hininga. Nagulat si Roger at nagmamadaling lumabas ng pinto, sinigawan ang katulong at ang doktor. Mabilis na dumating ang doktor at nagsimulang magbigay ng paunang lunas sa matandang guro. Hindi nagtagal, sumugod si Regnar at ang kanyang asawa matapos marinig ang balita. Ano ang nangyayari? Bakit biglang na-stroke ang old master? Pagdating ni Regnar, agad niyang tinanong ang ekspertong doktor ng pamilya Wu. Agad na sinabi ng doktor, Chairman Wu, dapat ay nairita si Master, at siya ay biglang nairita, halos katulad noong nakaraan. Anong nangyari? Labis na naguluhan si Regnar, anong nangyari? Bakit biglang nagkaroon ng isang stroke? Sa oras na ito, pinanood ni Roger sa sulok ang lahat ng mga video na kumakalat sa internet.
Lumapit kina Regnar at Yakina na may maputla at mahinang mukha, at sinabing may takot. "Dad, Mom, pinatay ni Tito ang tita ko, tapos may pumatay sa kanya. Ang tiyuhin at lahat ng core member ng kanyang beggar gang. Kahit na ang parehong grupo ng mga human trafficker, isang dosena o higit pang mga tao, lahat ay naka-welding sa isang Iveco at tinapon sa ilog." Ano? Nang marinig ito ng mag-asawa, ang una nilang reaksyon, paanong nagkakaroon ng ganoong bagay sa panahong ito? Naka-welding ang isang dosenang tao sa kotse at tinapon sa ilog. Gaano ito kaarogante? Bukod pa rito, ang gang ng mga pulubi ni Nanshan sa Susho, at sa buong probinsya ay ang mga lokal na dragon, at ang mga ordinaryong tao ay hindi maaaring pukawin sila. Imposible para sa mga taong may autoridad na pukawin sila. At ang buong gang ng mga pulubi ay may mahigit 10,000 lalaki. Sino ang may kakayahang pumatay ng lahat ng mga pangunahing miyembro ng gang ng mga pulubi? Hinawakan ni Yakina ang noo ng kanyang anak, at hindi napigil ang sabihin. "Anak, nagkakaroon ka ba ng lagnat? Saka kapatid ko at tita, paano mo sila maayos ng ganito?" Nagmamadaling sinabi ni Roger, "Nako, totoo ang sinabi ko. Ito ay kumalat sa buong internet ngayon, at bago namatay ang aking tiyuhin, inamin niya sa camera na ang ating pamilyang Wu ang kanyang tagapagtaguyod, at umasa siya sa pamilya natin. Iyon ang dahilan kung bakit marami siyang nagawa na nakakasakit sa mundo. Ngayon ang buong internet ay nagagalit sa ating pamilyang Wu." Ano? Nagulat ang mag-asawa. Agad na kinuha ni Regnar ang telepono mula sa kanya at sinabi, "Aling video ito? Titingnan ko ito." Agad na nakita ni Regnar ang video at nag-click upang i-play. Sa pagkakataong ito, pawis na pawis si Regnar habang nakatitig sa screen ng kanyang mobile phone. Alam niya ang ginawa ng kanyang bayaw. Kung talagang hiniling niya sa pamilya Wu na mag-ingat sa kanya, kung gayon ang reputasyon ng pamilyang Wu ay matatapos na. Itinaas din ni Yakina ang kanyang puso sa kanyang lalamunan. Hindi pa rin siya makapaniwala na ang kanyang kapatid at lahat ng nakababatang kapatid ay patay na.